Magandang araw mga kadito. Ngayon papasyal tayo sa lugar dito sa Puerto Princesa.
Barangay.
I-check natin kung yung 5G area at saka 4G area.
Ayan.
Tingnan natin kung saan yung mga area na malakas. I-test natin using Ookla, yung pang speed test ni DITO. Okay, so ngayon bitbit natin to. Baka merong mga ilan sa inyo dyan na kukuha ng DITO products. Meron ditong dalawa ngayon na bisita namin sa DITO.
<laughs>
Eh, ito ba, kukuha ka ba ng DITO? Oh, cash out ka lang pala. <laughs> Sige.
Good morning mga kadito. Ayan, so samahan nyo kami ngayon. Mag-iikot kami dito sa iilang barangay dito sa Puerto Princesa. So samahan nyo kami, mag-speed test kami ng bawat area dito kung saan yung malakas yung 5G, saan yung malakas yung 4G. So ayan, makikita nyo yun mamaya sa video kung saan kami area banda dito sa Puerto Princesa.
Ito ngayon nahawak natin yung modem, yung 5G at saka yung 4G. Titest natin yung area kung saan yung malakas. So iikot muna kami sa 5G area. Titest natin using Ookla kung ano talaga yung speed test sa area na yun. Yan po yung postpaid ni DITO, yung 1,490, unlimited data for 30 days. Ang speed niya is up to 500 Mbps. Ito po yung ngayon, yung 4G natin, titest natin, 980 ito, may freebies ito kung sinong interesado sa ating 4G na modem. So, titest din natin yung 4G area. Plus, meron tayong WOWFi Pro tsaka yung WOWFi 365, yun po yung only sa 4G at saka 5G. Yun po yung prepaid natin. Ito ngayon dala namin is postpaid. Titest natin yung speed niya na up to 500 Mbps. So, ito naman up to 50 Mbps. Itatry natin dito sa sasakyan. Habang tumatakbo tayo, itatry natin. Ayan, ito. Retailer natin to, Sinpai.
Yan guys, isa sa mga retailer namin dito.
Ayan po, yung cathedral.
Yan. Ganda. Diba? Napakaganda.
Test natin yung 4G dito, kung okay ba yung 4G.
Ayan, dito kami ngayon sa gilid ng katedral. So ititest namin dito yung signal ni DITO, yung 4G at saka yung 5G. So kung gaano siya kalakas. So ayan guys, ititest natin yung 4G area dito sa katedral.
May cathedral.
So by using Ookla. So let's go. Kung ilang speed test ba siya. Ayan.
Nagpo 4G lang dito ngayon, pero check natin kung gaano kalakas yung 4G sa area na to. Lakas din.
4G.
So ayan guys, umaabot siya ng 67 Mbps yung 4G lang yan guys ha.
Oh. Wow, good.
So kasi yung area na to which is 4G lang, pero yung signal ni dito, yung speed niya is 67.9 Mbps. So ibig sabihin goods to sa may gusto mag-avail ng mga 4G home wifi yan. Katulad nito guys.
Using dito yung WOWFi Lite. Ito yung kagandahan ng pangako ni dito sa ating modem na WOWFi Lite, yung 4G natin na up to 50 Mbps. Pero minsan, yun nga yung sinasabi namin pag tinitest natin, lumalampas minsan dun sa 50 Mbps. Pero may minsan may mga area na hindi ganong kalakasan kasi baka medyo malayo na sa tower. So dito sa Cathedral, meron po tayong tower dyan malapit lang, sa pababa dito sa unahan lang. So next time, ikot siguro tayo, dala yung WOWFi. Pero tatry natin itong postpaid na up to 500 Mbps. Ito po yung pilot. Nakikita natin yung pilot. Sa loob po ng pilot, nagpa 5G po dyan eh. Kaya yung 4G ko na phone, mahina na po si dito kasi 5G area na po yung pilot.
Yan. Yan, ito yung pilot school guys.
So ito yung Manalo Street. Baybayin natin. Grabe naman, baybayin talaga. Dito sa may Manalo Street, sa may harap ng pilot school, dito sila Ma'am Edgar, kumuha po to sila ng ating postpaid ni dito, yung WOWFi Pro Ultima. Malakas po itong Ultima, up to 500 Mbps. Nag-test ako nakaraan, nagpalit ako ng modem kasi nagkaroon ng problema yung modem nila. Pumalo po siya ng 300 plus Mbps. So malakas siya, nagpo 400 pa nga minsan. So far naman wala naman po silang reklamo. Matagal na po to sila na ating naging dito subscriber.
So speed test natin yung 5G kung ilan nga ba ang kanyang Mbps. Ayan.
Grabe.
So let's go.
Sa phone mo pa lang yan, Mark.
Sa phone pa lang to guys, hindi pa to sa modem. Lalo na kung sa modem to. Mas malakas kung sa modem.
Lakas talaga.
Ayan, 400, nakita nyo naman guys, 496 Mbps yan. So gusto na gusto sa gustong mag-avail ng 5G modem namin, yung prepaid o kaya yung postpaid modem namin.
Modem.
So walang ka-problema yan guys, sobrang bilis niyan. Tapos ayan guys, so yung download niya which is 501, tapos yung upload niya is 17.3 Mbps.
Lakas din download. 500, pumapalang 500, sulit.
500, solid na solid to guys.
Oh, dahil 5G ang area natin dito, pwede natin gamitin itong WOWFi Pro. Ang WOWFi Pro natin is 1,990 lang ito. Meron na siyang unlimited data na kasama for 30 days. Yun ang sulit. Tapos mag-load ka lang after that kasi prepaid ito. So 790, napakamura. Pero ang kaibahan nito nung postpaid, itong prepaid, up to 100 Mbps lang. Siyempre, yung kanina tinetest natin, postpaid yun eh. Pang postpaid siya, so malakas siya, abot talaga ng up to 500 Mbps. Kahit naman yung cellphone mo na 5G, ganun din yung speed niya, malakas. Kaya sulit talaga. At ang maganda dito, kahit brownout, katulad ngayon, pwede nating dalhin sa sasakyan. Pag basta 5G area, yung signal mo, gamit na gamit mo itong WOWFi Pro natin.
Punta naman tayo sa ibang area ni dito na 5G.
Sige, sige, doon natin try.
So yun guys, lilipat na naman kami ng ibang barangay dito sa Puerto Princesa kung saan mayroong 5G. So doon na naman kami magte-test ng Mbps niya kung ilan yung aabutin.
So maganda kung medyo ayaw mo ng commitment, pag ayaw mo na mag-commit for monthly kasi medyo hassle talaga, 2 years ang contract natin, yung lock-in ni DITO.
2 years contract.
Kung nahasslean ka, pwede kang kumuha ng WOWFi Pro, yung 1,990 unlimited na for 30 days. Or kung gusto mo dalhin sa iba-ibang lugar na may 4G or 5G, mag WOWFi 365 ka na, unlimited ito for 1 year. Sa halaga lang ng 7,290. Unli ka na sa 1 year. Sulit talaga. Kahit 4G man yun ang area, basta kahit 5G man yan, basta may DITO signal, pasok ka dito.
Tahanan guys. Sa Rune Store.
Malakas po yung ano, 100. Ang kaganda nito, 40 digital devices ang kaya nito mag-connect.
40?
40. Yan po yung ads ni Dindong at saka na ano.
700 lang daw ang monthly.
790. Pero ito nga ang unit, pag binili natin, 1,990. Naka-promo to ngayon, 1,590. May kasama ng unli. Yung WOWFi 365 nila, 7,290. Unlimited siya sa 4G at saka 5G for 1 year na yun.
Maganda kasi niya kay dito, pag down si Globe pati si Smart.
May backup po kayo.
Oh, kasi hiwalay po siya.
Minsan buhay yan eh.
Oh, hiwalay kasi yung tower niya.
May sarili pa yan siya, ano? Boss?
Opo, sariling tower po.
Sarili pong tower, oh.
Ilang abutin ito?
Kasi postpaid kasi ito, di ba?
Oo. Pero pareho lang 5G yan, ma'am.
Dito sa area.
May naka DITO SIM ka ba, ma'am?
Yung isa.
Ayan, kung 5G yung phone mo, ma'am, i-check mo yung speed niyan.
Lakas.
Ayan, ma'am, oh, yung speed niya, ipakita ko yun. 263. Oh, lakas. Palo pa rin.
Tapos yung upload niya, ang taas din. Dito pa rin tayo. 5G area pa rin to guys. Sa Paredes Road. Ito naman guys, yung tower ni DITO, which is 4G area. 4G signal. Yung sa Manalo Extension.
Manalo. Extension.
Ayan. Itong area na to guys is 4G. So ititest natin ngayon kung ilang Mbps yung area na to sa 4G. So gamit pa rin natin yung Ookla. So ayan.
So, ito pa rin. Dito pa rin, nakakabit pa rin yung modem natin. Naka-on yan.
Ayan.
Pasaksak dito sa sasakyan.
Gumagana. So yung nakikita nyo guys, 4G yung signal natin kasi 4G area to dito sa extension, Manalo Extension.
Test natin yan.
So test natin kung ilan.
Lakas pa rin.
Ang pangako kasi ni dito sa 4G area hanggang 50 Mbps lang. So ito guys, umabot siya ng ano, ayan, 47.1 Mbps.
Muntik na perfect.
Muntik ma-perfect yung 50 Mbps na pangako ni dito yung kanyang commercial signal sa 5G area. So ayan, 47 guys. Tapos yung download, yung upload niya naman is 38. So ang lakas.
Lakas. Lakas ang
Yung download niya 47, yung upload niya is 39. So test natin ulit guys para makita natin kung totoo ba talagang ano. Actually, nagbabago-bago naman yan siya, pero malalaman natin yan dito ngayon. Kung oh yeah. So ayan guys, lumampas pa ng ano 50. So ayan guys, nakita niyo naman 57.4 Mbps yan dito sa Manalo Extension yung 4G area natin. Yan. Tapos yung upload niya umabot ng 50, yan, 50.65 Mbps. So ayan, sa mga taga Manalo dyan guys, pwedeng pwede kayo magkumuha ng modem namin na 4G o kaya yung sa Manalo Extension, o kaya yung Wi-Fi Pro 365 namin na 7,290. So yun guys, only yun siya ng 1 year. Only ka ng 1 year sa 4G, only ka rin ng 1 year sa 5G. So ayun, yan sa mga taga Manalo dyan guys, kung gusto niyo mag-avail, PM nyo lang kami sa Dito Palawan page namin, o kaya punta lang po kayo sa office namin dun sa HTO.
Pero may nagpa-install dito banda sa extension na medyo mahina na talaga yung 5G kasi yung 5G natin doon lang sa unahan konti. Ang pwede dito is 4G na modem. So ito yung tinitest natin ngayon, up to 50 Mbps yung speed niya sa halagang 980. So meron naman siyang free na 70 gigabytes. So pag dito tayo sa Manalo area hanggang Hope School or yung sa Mats, pasok po yan sa 5G area natin. Pag lumampas na tayo dyan, dito malapit na sa extension sa dulo-dulo, medyo mahina na siya. Kaya 4G na lang yung pwede nating ma-cater sa area na to, yung sa Manalo Extension. Kung andito kay banda sa may Manalo Extension lang, 4G modem ang pwede natin gamitin. Pero kung sa Hope School, sa area na yan, Mats or papunta dun sa NCC, 5G area po yan hanggang Palawan High area sa may yung paikot doon sa Mabini, 5G area po yan.
Ayan guys, lipat na naman tayo ng ibang area dito sa Puerto Princesa. So magte-test lang tayo, wala tayong ibang gagawin ngayon guys. Magte-test, mag-aalok ng mga modem, kung sinong bibili.
Kasi naka-promo tayo ngayon.
Yan. So, naka-promo kasi kami ngayon guys. So yan sa mga gusto mag-avail ng mga modem namin. PM nyo lang kami sa Dito Palawan page namin sa Facebook guys.
Ganda na ng Manalo Extension, pero dati tahimik lang ito.
Ganda.
Pero ngayon ang dami ng mga naka ano sa mga negosyo. So dito Heim Chicken Inn na to. Pasok ito sa ano, Mark?
5G.
5G parang alanganin pa ito, pero parang pasok.
5G. Check ko.
Test natin yung Heim.
5G, 5G, 5G.
Oh.
Kaya Heim Chicken Inn na to guys, dito sa area na to guys. 5G area to dito. So, ititest namin ulit ang signal.
Kung ilang Mbps pa yung aabutin dito sa Ham Chicken Inato area. Manalo to guys. So 5G area to dito guys sa may Ham Chicken Inato papuntang Mats School.
Papuntang Mats
So yan. Using Ookla ulit tayo, 5G.
of School.
Test natin kung ilang Mbps siya dito. So ayan, nakita nyo naman guys.
Lakas. 300. Pumapalo pa rin 300.
Ayan guys, 319 Mbps yan siya sa 5G. So ulitin natin guys ha, isa pa.
Oh.
Para mas baka sabihin nyo, nagawa-gawa tayo ng ano. Yan ulit.
Yung layo nito, Mark, mga nasa 1,000 galing sa tower.
Oh, nasa
Kasi doon sa banda sa may Rodolfo sa Manalo, yung 5G tower natin.
Manalo. Ayan yung pangalawang test natin guys, 280, 284 Mbps. So yan, 5G yan guys ha. So di ba? Solid. So yun sa mga gustong kumuha ng 5G modem namin guys dito sa area ng Ham Chicken Inato o kaya dito sa area mismo ng Manalo o Mat School.
Area ng Manalo. Mats of school at saka off school, diretso papuntang Palawan High NCC.
Yan.
Yan.
Yan, solid yan guys. Panalong panalo yan.
Ayan, pag estudyante ka ng maths or sa off school, pag dito yung area mo, nagbo-board ka dito, using dito SIM card, sulit din dito kasi malakas. Lalo na pag naka 5G yung phone ninyo, sulit sa 5G area. At tapos kung kailangan nyo ng modem, dito lang sa dito Palawan, pwede tayong umorder. Meron tayong mga modem, mga dito products na pwede natin orderin na minsan nagbibigay kami ng promo o freebies sa dito Palawan.
Yan sa mga mahilig mag-online dyan, ay mag-online selling, mag-live streaming yan. Itong area na to guys, 5G to guys.
Ito yung kagandahan sa Puerto Princesa kasi City of the Living God, City in the Forest tayo. So city na tayo <laughs> pero kita nyo, dami pang puno.
Ang daming forest.
Diba?
Yun, yes sir.
So pag pumasyal kayo ng Puerto Princesa sa mga taga ibang lugar dyan, makikita nyo yung kahabaan ng Rizal Avenue.
Ganda.
Ito po yun, maraming puno pa sa area na to. Doon sa kabila, ano na yung mga buildings.
May
So yan, itong area na to, 4G area pa lang ito. Kung makikita natin ngayon, 4G area. Pero pagdating dyan sa sa Kinabutch, 5G area na po yan dyan.
Kinabutch.
May mga kumuha na sa amin dyan sa may lubluban.
5G na.
So, welcome to Puerto Princesa, the city of the living God, the city in the forest.
Yes sir.
Yeah!
Daming puno guys. Healthy healthy pa yung ano ng Puerto Princesa.
Ito eh, yung
Ano nga ito? Stellar Ground.
Stellar Ground. Makikita mo yung Stellar Ground, pwede na. May tapon tayo dito na 5G. Pwede mag 5G tayo dito.
Yan.
Check mo yung phone mo, Mark. Pa 5G tayo dito.
Tingnan ko nga kung tingnan natin kung 5G yung cellphone ko.
Pasok tayo sa Stellar Ground 5. 5G yan.
Ayan guys, 5G nga dito sa ano. Ayan, tingnan nyo. Focus mo. Ayan, ayan yung focus mo. Ayan, 5G yan guys. Test natin kung ilang Mbps dito. Let's see.
Ilan ang aabutin niya?
Medyo may na.
Medyo mahina lang dito sa ano guys. Kumbaga dulo pa to siya guys eh.
Oh, dulo na to.
Oh, dulo to siya dito ng 5G.
Kaya pakita mo lang kung ano lang speed niya.
Ayan, umabot din naman siya guys, ano, 113. Ayan, nakikita niyo 113.
Kung dito kayo sa Stellar Ground or sa Best Western Union, medyo may kalayuan na yung tower dito. Umabot pa rin ng 100 plus yung speed ni dito sa Stellar Ground or Best Western.
100 plus.
So makikita nyo, habang ano, tinatakbo natin itong buong Rizal Avenue. So habang papunta tayo dito kina Butch, lumalakas na po yung 5G natin. So pag dito ka sa Capitol area, wag lang dito sa loob kasi medyo kulog.
Yes. Kaya,
Malakas po yung 5G pag dito ka sa labas ng Capitol area.
ayan.
Kasi yung tower niya nandyan lang sa Rizal Avenue, yung isang 5G natin, nandito sa Rodolfo Manalo area. So malakas yung ano natin. So ito po yun, Puerto Princesa, the City of the Living God.
Ayan, ay, tanda na.
Pinapasalamatan natin ng Panginoon dahil blessed na blessed tayo dito sa Puerto Princesa. Binansagan tayo na the City of the Living God. Kaya mapalad tayo na wala tayong lindol. Kung meron man tayong kunting baha, kunti lang, pero blessed na blessed tayo.
Ayan, speed test natin dito guys sa harap ng Capitol.
Capitol.
Actually guys, yung Capitol, 5G area talaga to dito. Ang problema nga lang pag doon sa loob kasi kulong. So, nawawala yung 5G niya. Wala rin talaga signal kahit yung 4G sa loob mismo ng Capitol. Pero dito sa labas, sa may mga business dito sa labas ng Capitol, ng goods na goods. Ayan guys, tingnan nyo ha, kung ilan naabutin yan. Ayan, 313 Mbps yan guys dito sa harap ng Capitol dito mismo. Ayan, itong area na to guys. So yan, basta itong area na to guys, palibot dito, 5G area to, malakas yung signal dito. Ayan.
Ito, pwede yung ano natin dyan, yung postpaid natin.
Yan yung postpaid namin.
Kasi malakas to, ito yung pangako ni dito, up to 500 Mbps. Pero kung sa business area ka, mas maganda itong postpaid.
Only naman yan.
Lalo na pag marami kayong gumagamit. Kasi up to 500 Mbps. Kung kailangan nyo talagang mabilis, lalo na sa mga work ninyo, yung speed ang kailangan ninyo, up to 500 Mbps, sulit ka dito. Sa halagang 1,490 lang. Tapos naka-promo siya ngayon for 3 months, every month, nababayaran mo lang is 745. So, sulit yung postpaid natin dito. So, kami rin yung nagtitest, kaya kung kailangan nyo, kontakin nyo lang kami sa Dito Palawan.
Ayan.
Titest natin yung area nyo kung pasok siya sa 5G area para matesting natin, para sulit yung postpaid ninyo.
Yes. Tsaka huwag kayo mag-alala guys na ay ganito ganyan kasi halimbawa Nag-inquire kayo sa amin na magpapa-install kayo ng 4G o kaya ng 5G. Pupunta namin yung area nyo guys, ititest nang ititest pa rin namin yan bago kami mag-install kasi hindi kami mag-install yan kung mahina yung signal. Pwede rin naman guys sa online, pero make sure na yung area nyo is ganun kalakas yung signal na maaabot yung hinihiling yung signal. Ang mahirap pa sa online, siyempre, ano yan, transfer, transfer pa ng ano. So baka ma-damage yung product. So kung ano, may distributor naman dito sa Palawan, dito na lang kayo kumuha guys. At least sigurado pang solid yung modem na makukuha nyo. Matitest pa ng maayos.
Dito na, pag gutom ka.
Ayan. Ayan guys, pili ka na lang kung saan mo gusto eh.
Oh, Jollibee, Jollibee, malakas po tayo dito, 5G area, Chowking, at saka McDonald's.
So, yan. Inasal, Jollibee,
5G area po tayo, Inasal, yan. Inasal, pag gusto nyong kumain ng only rice, ha, kung may only rice, meron din kayo ng only internet.
Unli Rice,
So, Jollibee, yan, Jollibee, baka naman.
oh, ayun, masulit na. Chowking, ayan. May drive-thru dito ng ano, McDonald's.
Oh, drive-thru, McDonald's, banks, dito na yung mga banks sa Rizal.
Oh, di ba? Kompleto na yun dito guys. Sa 5G area tayo ngayon dito sa Rizal Avenue. So iti-test natin ulit ngayon kung ilan aabutin ng Mbps niya. So using test login. So ayan, test natin.
Boom!
So grabe, lakas.
Grabe namang speed yan.
Ay, ala ay. So ayan guys, kita nyo naman kung gaano kalakas yan. 488 Mbps. Yan, dito sa, nasaan ba tayo ngayon? Yan, dito kami sa BPI guys. Sa M. Lhuillier yan. Sa area na to.
Postpaid or prepaid solid dito.
Yan. Punta lang kayo dyan guys. Yung office namin malapit na lang dyan. Sa unahan lang. Sa may HTO. Comment nyo lang area nyo kung saan kayo banda dito sa Puerto Princesa. Or kung gusto nyo mag-avail para mapunta namin kayong area nyo kung saan banda dito. Tapos yun, kita na lang tayo doon guys.